Ngayon ay pinuntahan naman natin ang isang makasaysayang destinasyon dito sa Masbate, ang Bugui Point Lighthouse.
Kita nyo ba yun? Nasa likod ko.
Isa itong parola na itinayo pa noong panahon ng mga Kastila.
So ano pang hinihintay natin guys? Tara, papakita ko na sa inyo yung loob nitong Bugui Point Lighthouse sa Gumahang, Aroroy, Masbate.
Tara't alamin natin ang kwento ng lugar na ito at ang kahalagan nito sa ating kasaysayan.
Halika na, tara sabay-sabay nating alamin, ipakita sa buong mundo ang magagandang tanawin.
Grabe, ang laki! Ang laki niya pala guys sa personal kaysa sa picture or sa video na makikita nyo, parang liit lang. Pero sa pagpunta natin dito, nakita ko na siya sa personal. Ang taba pala ng kanyang body o itong poste.
Ito ay itinayo noong panahon pa ng mga Kastila bilang gabay ng mga barko na dumadaan sa masalimuot na karagatan ng Masbate.
At ayon nga po sa Wikipedia, ito ay sinimulan gawin ng mga Kastila noong 1893 pero nahinto noong 1896 dahil sa pagsisimula ng Rebolusyong Pilipino. At taong 1902 naman ay ipinagpatuloy ito ng mga Amerikano at unang inilawan noong December 1, 1902 at may taas itong 15 meters at focal height na 66 meters.
Isa sa mga layunin ng mga Kastila ay protektahan ang kalakalan ng bansa dahil sa strategic na lokasyon ng Masbate. Mahalaga ang papel ng parola na ito sa pagpapadali ng paglalakbay at kalakalan sa pagitan ng mga isla.
Unang pasok ko dito sa Bugui Point Lighthouse, makikita natin yung pintuan niya, bakal. Nakikita nyo? Narinig nyo ba yung tunog? Solid yung bakal. Tapos makikita natin, kung maobserbaran natin, na medyo hindi na napanatili yung ayos na itong lighthouse na to. Sira-sira na yung mga parang bahay dito sa kanan ko. So dito sa pagpasok natin, meron pala tayong bubon na makikita dito na may tubig. Nakikita nyo pa? Naririnig nyo ba yung echo ng boses ko dito sa loob ng balon na to? Meron tayong makikita dito mga bato at iba-ibang kalat na nahulog dito sa ilalim. At dito muna sa kaliwa, tutor ko muna kayo dito. So may mga kwarto-kwarto tayo dito may nakikita. Kung saan sira na nga siya, tabi-tabi lang ho. So sa sobrang tagal na ho ng panahon, nakikita nyo naman dito sa loob ng isang kwarto na to ay tinubuan na siya ng mga kahoy o dahon. Naging puno na nga, ang lalaki ng mga sanga. So etong lugar na to ay napakatagal na, 120 years old or century old na etong Bugui Point Lighthouse na to. Tapos meron din tayo makikita ang pangalawang balon dito na may mga bato at kahoy na nahulog at may tubig sa loob.
Halika sumama kay JM Vlog sa kanyang biyahe. Ipapakita sa buong mundo Yamang tinatago na mata.
Isa ito sa mga mahahalagang kasaysayan na lugar sa munisipalidad ng Aroroy, probinsya ng Masbate, dahil makikita pa rin natin ngayon ang orihinal na materyales at ang istruktura ng parola.
So dito naman sa kanan, akyat tayo. So meron palang dalawang parola na makikita dito sa Barangay Gumahang. Ito yung luma na itinayo pa ng mga Kastila nung unang panahon. Tapos ito yung modernong lighthouse na makikita natin. Yan, itong kulay puti. Ito, active to, working. Ito hindi na. Dahil sobrang tagal na ng panahon, hindi na naayos at napabayaan na. Etong Bugui Point Lighthouse. Ito yun. Ito yung bago, ito yung luma. So ano pa makikita dito? Pasok tayo. Ano meron dito? So may mga kwarto-kwarto din pala na makikita. At kung makikita nyo nga yung sa loob, ay puro na ito mga dahon, puno, na nagsilakihan na, tumubo na sa sobrang tagal ng panahon na hindi ito naayos. Makikita nyo naman yung structure na itong building na to. Bakal, oh. Solid. May mga design pa, ukit, na talaga namang ma-appreciate mo, di ba? Tapos dito, ganun din. So halos lahat ng mga kwarto dito ay hindi na natin maipasok dahil delikado na. Baka may mga ahas ba o kung ano tayong mga maapakan dyan, nakakaiba dito sa lugar. Sobrang dami na, inuugat na yung mga semento dito. Tinutubuan na ng mga dahon at puno. Tapos ito yung pinakapasukan papunta doon sa taas ng parola. So kung nakikita nyo naman, hindi na tayo makakapasok dahil nilagyan na nila ng kahoy, lock, para hindi na makapasok yung mga turista na gusto pumunta dito. Dahil etong lugar na to ay medyo marupok na, baka kasi gumuho kapag umakyat kayo doon sa taas. Yan o. May nakasulat nga dito sa unahan, may mababasa kaagad na bawal magsaka, bawal magsakat sa tore.
At hindi lang kasaysayan ang hatid ng Bugui Point Lighthouse para sa atin dahil sobrang ganda rin ng tanawin dito. Mula dito ay kitang-kita ang lawak ng karagatan at ang mga kalapit na isla na tila'y napakalapit lang.
Ganda! Ang laki! Doon pala sa taas ng parola na to ay merong balcony tayo makikita doon. So doon ata, doon yung umiilaw. Ang ganda.
Napakahalaga na mapanatili natin ang ganitong mga makasaysayang lugar. Ang Bugui Point Lighthouse ay hindi lang isang simbolo ng ating nakaraan, kundi isa ring paalala ng koneksyon natin sa karagatan.
So yun lang guys, salamat sa panonood ng video na to. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating virtual tour dito sa Bugui Point Lighthouse sa Barangay Gumahang, Aroroy, Masbate. So sana po ay magkita-kita ulit tayo sa susunod. Ako nga po ulit si JM nga, nagpapasalamat po sa inyong lahat. Bye-bye guys!
Peace.
Sana ay marami kayong nalaman sa ating trip ngayong araw. Huwag kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong videos natin na ilalabas. Hanggang sa susunod, kita-kits ulit tayo sa susunod na adventure.
So, papunta tayo ngayon mga kaibigan doon sa Bugui Point Lighthouse. So, hindi na ba makakapasok yung mga motor natin dito dahil kung makikita nyo naman, yung dinadaanan natin papunta doon ay parang